Inulan ng suporta mula sa Senado ang panukalang ₱100 umento sa sahod ng mga minimum wage earner sa bansa. Hindi namang maiwasang purihin ni Senador Bong Revilla ang pagtalakay ng panukala sa plenaryo, buhat na rin ang matagal na itong daing ng mga manggagawa. Ang buong detalye, tinutukan ni Raymond Tinaza.
Pinuri ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. ang Senado sa pag-umpisa nitong talakayin sa plenaryo ang matagal nang itinutulak na panukalang umento sa sahod. Matagal nang isinusulong ni Revilla ang panukalang batas para sa 150 across the board wage increase simula pa ng kanyang unang termino sa Senado noong 2008 sa ilalim ng 14th Congress at patuloy na inihain ang kaparehong panukala sa 15th, 16th, 17th at 19th Congress. Ikinagalak ng senador na matapos ang halos 2 dekada ay umuusad na para maging isang ganap na batas ang kanyang hinahangad na umento sa sahod ng mga manggagawa. Sa kanyang naging co-sponsorship speech, binanggit ni Revilla na advocacy na niya ang pagsabatas ng dagdag sahod bilang isang neophyte na senador at hanggang ngayon na isa na siya sa mga pinakasenyor na miyembro ng kapulungan. Inalala ni Revilla ang naging mahabang pakikibaka para ang nasabing panukala ay may sponsor na sa plenaryo. Gayunman, mataas ang kanyang kumpiyansa na ang matagal na pakikipaglaban para sa kapakanan ng manggagawa ay tuluyan nang magbubunga. Sinabi naman ni Senate President Juan Miguel Migz Zubiri na hindi masisi na ang Senado na ang kumikilos dahil wala namang aksyon ang Regional Wage Boards sa hirit na dagdag sahod ng mga manggagawa. Unang ipinangako ni Zubiri na maipapasa ng Senado ang 150 legislated across the board wage hike, pero hindi ito nangyari.
Hanggang ngayon, hindi pa inaaksyonan ng regional wage boards. Kaya hindi niyo po masisi ang Senado na gumalaw para sa ating mga manggagawa. Now is time that we push for the benefits of our labor sector.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.